Gusto mo ba yung panghimagas na simple lang, masarap at tipid pero sosyal ang dating? Ito ang gawin mo, mabilis na at pwedeng-pwede pa pang regalo.
Tara, simulan na agad natin para mabigay na agad natin yung regalo. <laughs> Isang sachet ng Milo, kondensada, crushed grahams, dalawang itlog, at melted butter or margarine. Ito lang kasimple yung mga ingredients na gagamitin natin. Itabi. <laughs> Kasi bibilisan na agad natin yung pagluto. Kawali. Painitin natin. Ganyan lang, oh. Oh, sobrang hina na. Tunawin na natin tong mga dalawang kutsarang butter or margarine. Tunawin lang na mabuti. Pag ganito na, tunaw na tunaw na, yung isang lata ng condensed milk, bubuksan ko lang. <laughs> Haha. Oh. Tilukin. Tilukin. Ayan, tapos ukayin natin ng mabuti. Dapat halong-halo muna yung butter at ang condense. Parang ganito, oh. Oh. Tsaka natin ilagay ang isang sachet ng Milo. Ilagay tapos dahan-dahang ukayin. Hurot di ay. Pwede man. Lanay man gyapon na. Ukayin ng mabuti hanggang matunaw yung Milo. Pag ganito, oh, natunaw na tunaw na yung Milo. Dito tayo. Yung dalawang itlog. Kunin natin yung egg yolk. Egg yolk lang yung gagamitin natin. Ito, ulam na this ngayong tanghali. Sa part na to, siguraduhin sobrang hina lang talaga ng apoy, ha. Okay? Haluin ng mabuti. Ang bango guys, parang chocolate leche flan yung amoy. Kita nyo na halong-halo na yung egg yolk. Yan. Pakukuluin natin to, tapos ukayin natin paminsan-minsan para hindi magbuo-buo. Pag ganito oh, na kumukulo na, haluin. Yan. Tapos patayin na yung apoy. Yung crushed grahams. Yung apoy is nakapatay na ha. Ibuhos natin to. Dahan-dahan lang, pero <laughs> ibuhos pala lahat. <laughs> Malangay ta pag magdahan-dahan. Basta yung apoy nakapatay ha, tingnan nyo, wala nang apoy. Pag ganito na halong-halo na oh, mas maganda pag spatula yung gamitin. Palalamigin lang muna natin dito saglit. Diyan lang yan. <laughs> Ito na oh, lumalamig na, hindi na basa, diba? Naging chewy na. Yan. Kahit anong container, lagyan natin ng plastic. Lipat natin to. Flat natin, oh. At ito oh, flat na. Ginanito ko lang para mag-form. Oh. Ang sarap tingnan, no? Hiwain na natin. Ito na lang yung ginamit ko. Mas mabilis pa, oh. Effortless pa hiwain. Meron akong ganito. Lagay natin sa gitna. Yan, oh, di ba ang cute? At ayan, 24 pieces yung ginawa ko. Meron pang tira, kinain ko na yung iba. <laughs> Meron akong recycle box dito. Yan, oh. <laughs> Lagay natin to lahat.
Kayo na bahala sa toppings niyo ha. Pero ako lalagyan ko na ng chocolates. Ito na oh, di ba ang social tingnan? Social na pangregalo. <laughs> Siyempre, madami pa akong tira. Ganito ka-chewy oh. Oh.
Grabe yung sarap guys. Hindi matamis, hindi matabang, sakto lang. Hindi nakakaumay.